Ang hawak ko ngayon ay isang titulo ng lupa. Isa itong dokumento na nagpapatunay sa pagmamay-ari ng isang tao sa isang lote kung saan nakasaad dito ang mga detalye gaya ng title number, lugar kung saan matatagpuan ang lote, pangalan ng may-ari, technical description, encumbrances, at iba pa. Ngunit paano kung ang bahay na kinatatayuan ng iyong lote ay wala pang titulo? Tara, let's make it simple. Mayroong mahigit kumulang seven thousand six hundred forty-one na isla ang Pilipinas. Kung isipin, sa dinami-dami ng isla sa Pilipinas, marami kang choice kung saan mo gustong magtayo ng iyong bahay. Paano naman kung gusto mong magtayo ng bahay sa mga lugar gaya ng Cavite kung saan malapit sa mga naglalakihang mga mall at mga universidad at mga nagagandahan at tahimik na mga subdivision? Bago makapagpatayo ng bahay, kailangan ng lupang pagtatayuan nito. Kasama rito ang iba't ibang dokumento gaya ng tax declaration, mga existing na plano ng lote, at higit sa lahat, ang titulo ng lupa. Sa pagbili ng isang lote, una nating hinahanap ang titulo ng lupa upang ma-check natin at malaman ang history nito. Tinatawag itong due diligence o responsibilidad ng isang buyer bago bumili ng isang property. Siyempre, hindi tayo pwedeng basta bili lang ng bili. Dapat maging mausisa tayo upang maiwasan ang mga problema kagaya ng encroachment, maling lokasyon ng lupa, o kaya'y fake title. Yes, tama ang narinig nyo. Merong fake title. Ang titulo ng lupa ay hindi lang basta-basta isang papel. Ito ay nagpapatunay sa pagsasakripisyo ng isang tao sa pagtatrabaho upang mabili ang inaasam na lote, o kaya'y alaala na naipamana para sa masusunod na henerasyon sa isang pamilya. Ito ay hindi lang isang klase ng papel para magpatotoo sa pagmamay-ari ng isang lote, kundi isang dokumento na nagbibigay ng kapanatagan ng isip sa gustong bumili o magmay-ari ng isang lote. Kung sa tingin nyo naman ay wala pang titulo ang inyong lote, may solusyon ako para dyan. Kindly message us on our Facebook page, Geopit Geodetic Surveying Services, or you may also message me on my personal Facebook page, Kuya Arenz.